Ipinakita niya sa amin kung paano nila kinukuha ang mga balat ng buhaya.
After nitong final washing, i-drain natin yung blood niya.
Para maubos ang dugo, isinasabit nila ng buo ang buhaya. Ilalagay sa chlorine bath. Ilalagay sa skinning room para balatan. Pagkatapos nito, hihiwain ang laman. Inilagay sa freezer. Ang balat ibababad sa brine solution o tubig na may asin sa loob ng isang araw. Isasabit para patuyuin.
Ang babad sa salt, ang salting niya siguro mga three to four minutes lang niya gagawin, ano? Kasi dapat pantay ang pagkakalat niya ng salt.
Pagkatapos, ang mga nakuhang balat ipadadala sa Singapore para gawing sa Banilad sa Cebu City. Matatagpuan ang kainan kung saan ang inihahain nilang lechong manok. May sorpresa pang isang ulam. Ang boneless lechon manok, stuffed sisig.
We just want to come up with something unique. And hindi ko pa, as far as I know, hindi ko pa naririnig na merong boneless na lechon manok na may sisig sa loob.
Para sa sisig, inilagay sa pressure cooker ang nahiwang tenga, dila, laman, pati balat ng baboy. Iniluto ito sa loob ng quinse hanggang twenty-five minutos hanggang lumambot.
Any type of slice lang. Ito na yung pinakulo natin na maskara ng baboy. Ready na to igisa.
At saka naggisa ng sibuyas at bawang. Dinagdagan ng kaunting pampalasa. Binuhusan ng lemonsita.
Luto na to, tapos isa-set aside po natin para tapos ready na to para sa pagdimo ng manok.
Para sa manok, hinati sa gitna, tinanggalan muna ito ng buto.
At nilagyan ng pampalasang sarsa sa loob. Sunod na inilagay ang sisig sa gitna ng manok. At itinahi ito para hindi sumabog ang laman. Iniluto sa turbo sa loob ng twenty hanggang twenty-five minutos. Kung ang trip mo naman, pinagsamang ulam at kanin, meron din silang lechong manok na may palamang flavored rice. Sabay na iniluto ang half cup ng malagkit na kanin at two cups ng ordinaryong kanin.
Eto, luto na rin yung rice natin.
Nung naluto, hinaluan ng pampalasang sarsa na ginamit din sa manok. Ito ang inilagay sa loob ng lechon.
Masarap ata. At saka kompleto na may kanin at may ulam.
Ang lider ng mga panday dito, ang may-ari, si Mang Fernando. quinse anyos lang daw siya nung natutong magpanday ng mga itak. Hanggang nagtapos siya ng high school, hanggang nagtayo na siya ng sarili niyang pandayan.
Nagkaroon ako ng kaibigan na Hapon. Gustong-gusto niya yung samurai. Ang katawag nila sa kanila, katana. Kaya yun ang pinagawa sa akin. Noong, noong nagawa ko yun, tinignan niya, maganda sabi. Pero may ituturo ko sa'yo, mas gaganda pa sabi.
Hanggang ang kanyang mga produkto nakarating ng Hollywood. Ang King's Sword sa Lord of the Rings, sila rin pala ang may gawa. Pati na rin ang ilang mga espadang napanood sa mga pelikulang Batman Begins
And these shields, boys!
at three hundred.
Maligaya rin.